Isipin po ninyo, kung lahat po ay mayayaman, sino pa ang maglilinis ng comfort rooms ng paaralan, comfort rooms ng ating city halls, kung lahat ay mayaman? Sino pa ang magtitinda sa palengke kung lahat ay mayaman? Sino pang magiging empleyado ng pamahalaan kung lahat ay mayaman? Ibig sabihin, kung lahat po ay mayaman, mas malaking gulo ang ating maranasan dito sa buong mundo, lalong-lalo na sa Pilipinas. Kaya ang sino mang nangangarap na lahat ay maging mayaman, maling isipan po yan. Nagkakamali po kayo. Pangit po kung lahat ay mayaman. Kaya nga, ginawa ng Diyos ang mahihirap para po magkaroon ng balance. Nandito ang mayaman, nandito ang mahirap, para ang bawat isa ay magkaroon ng ugnayan. Para ang mayaman, kailanganin niya ang mga mahihirap.